Gagana pa kaya itong welding machine, yung grinder, yung circular saw at drill nung nabaha ito nung Bagyong Carina? Tara, puntahan natin yung welding machine ko at saka yung grinder at saka yung drill kung nandun pa sa kanyang pwesto. Makita natin, nakalat yung mga karton dahil sa baha. At makikita natin dito na nandun yung welding machine sa bandang kaliwa. Puro putik yung nasa ibabaw niya. Buti na lang hindi siya lumipat ng pwesto. Tapos ito rin, nakuha ko rin yung grinder. Ganon din, puro putik. Tapos yung drill din ay nakuha ko rin. Yung circular saw ay nandito na rin, ano? Kaya kumpleto yung tools ko na nandito. Kaya lang talagang baha talaga siya. Nabaha siya talaga. Kaya hinugasan ko lang muna para matanggal yung uh, mga putik sa ibabaw nito saka ko iuwi. At babaklasin ko yung mga ito. Patutuyin ko, titignan ko kung gumagana ang mga ito dahil nabaha na siya. Naiuwi ko na yung mga tools ko, kaya ito binabaklas ko na siya. Pagkatapos na huhugasan ko, patutuyuin ko siya ng kahit mga dalawang araw para sigurado na talagang tuyong-tuyo siya. Kaya lang itong welding machine, duda ako dito kasi may electronic ito eh. Kaya sa tingin ko, duda ako kung gagana pa yan o hindi. Hindi katulad ng mga circular saw, yung grinder, wala namang electronics yon. Kaya sigurado na uh, gagana yung mga yon. Siya nga pala, yung mga power tools na ito ay hindi lang siya basta nabaha. Sa halip ay nababad ito sa Bagyong Carina sa loob ng mga twenty-four hours. Kaya parang alanganin na nagagana, lalong-lalo na itong welding machine. Ito, natapos ko nang hinugasan itong mga power tools. Itong circular saw, itong drill, tapos yung grinder, tapos yung welding machine. Patutuyuin ko siya sa loob ng dalawang araw para siguradong matuyo siya ng husto at kapag isaksak sa kuryente ay hindi siya mag-short. Natuyo na yung mga tools, kaya i-assemble natin. Tignan natin kung gumagana kaya yung mga ito o hindi.
Dito naman tayo sa welding machine. Kagaya ng ginawa ko sa drill, sa circular saw at ganoon din sa grinder, hugas lang din yung ginawa ko, wala akong ginawang repair. Kaya titignan natin itong welding machine kung gagana siya o hindi. Pero sana gagana ito. Ito na, natapos nang naibigay, nailagay yung kaniyang takip. Ngayon ay susubukan natin, i-on natin kung talagang gumagana ito. At yun, sa makikita niyo ay talagang gumagana siya kahit pihitin ko yung kaniyang control sa amperahe, tumataas siya. Kaya ibig sabihin, gumagana. Pero para makita natin kung talagang gumagana siya ay subukan natin mag-welding. At sinubukan ko nga mag-welding, yun, gumagana siya. Pero nung una parang medyo nahihirapan. Pero nung uminit na siya, okay naman. Kaya working itong welding machine na ito kahit nalubog siya sa baha.
Sa nakita natin sa video ito, nakita natin na kung mabaha yung grinder, yung drill at circular saw, lalong-lalo na yung uh, welding machine, ay posible pa rin pala na gagana yung mga power tools na ito. Kaya kapag nabaha ang yung power tools, subukan nyo lang na linisan, tapos ibalik nyo at susubukan yung i-on. Pero kapag hindi gagana ay dalhin nyo sa mga technician.